So yun. Pag hindi kasi natin sila kinuha guys, uh, so eto guys, uh, dudukutin na natin kasi uh, kanina pa siya, siguro mga thirty minutes na wala pa rin nilalabas. So baka ma-S B-han tayo. So dudukutin na natin. So hindi ako gumagamit ng gloves pag dumudukot. Mas komportable kasi ako pagka yung, uh, anong tawag dito? Pag dumudukot tayo. So eto lang naman, nasa bungad lang naman siya. So nahirapan lang siya kasi nga suhi yung kanyang piglets. So yun. Pag hindi kasi natin sila kinuha guys, ah, baka mag-S B, kung mapapansin ninyo, dalawa agad yung lumabas. So kung hindi natin ito makukuha mga katropa, ay baka maging S B yung ating mga piglets. Sayang naman kung magiging S B. So one hundred fourteen days natin sila inintay, tapos mag-E S B lang tayo. So eto guys, uh, turo ko lang sa inyo, pag nanganganak yung inahin ninyo, uh, within thirty minutes at hindi pa rin siya nalabas, uh, dukutin nyo na sila. Kasi baka may problema dun sa loob. So tulad ng napansin nyo, nakita nyo sa video, uh, ayaw niyang lumabas kasi suhi itong pinakamalaki. Uh, una yung paa niya sa likuran. Tapos, nung mapansin nyo, may kasunod na agad siya kasi nga natatagalan lumabas yung isa. So yun yung mangyayari guys pag hindi agad nakuha yung piglets, maaaring ikamatay nung dalawang ito. So sayang naman yung dalawang piglets na to kung sila ay mamamatay at magiging S B lamang. So syempre meron tayong Mistral. Itong Mistral na to guys, madali itong makatuyo ng basang piglets. Then yung pusod nila mabilis ding matutuyo pag may Mistral tayo. So yan guys, nakuha na natin yung dalawa. Ang tagal niyan kanina. So inintay ko mag thirty minutes. So kung medyo talagang kailangan nyo ng habulin, pwedeng every five or ten minutes, kunin nyo na yung piglet sa loob. Pero kung magno-normal na yung labas niya, uh, anuhin nyo na guys. Ang tawag dito, uh, i-ano nyo na. Huwag nyo nang dudukutin.